Nakakangawit na pila ang tiniis ng mga biyahero sa mga bus terminal sa Baguio City. Apektado rin ang pamamasyal ng ilang turista sa ibang probinsya sa Norte. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Napakahabang pila ang bumulaga sa mga biyahero turista sa ilang bus terminal sa Baguio City kanina. Dagdag pasakit pa sa mga pasahero ang kawalan ng upuan sa hintayan habang bitbit ang kanilang mga naglalakihang bagahe.
Kakapila lang namin pero ayun lang, na-shock kami sa haba ng pila.
Ngayon ko lang maranasan ng ganitong <laughs> pumila ng ganitong ano. Kanina pa kami, mga ano, eleven.
Ayon sa mga kumpanya ng bus, nagsabay-sabay ang bugso ng mga pauwi ng kanilang probinsya at mga gustong mamasyal sa ibang bahagi ng Northern Luzon. Lunes pa nang magsimulang dumoble ang dami ng mga pasahero.
After lunch siguro, ma'am, marami na naman yan. Parang mas marami ngayon, sir, eh. Hanggat may pasahero, uh, may bibiyahe na bus namin.
Ayon naman sa ibang kumpanya ng bus na may rutang patungong Tarlac at Pangasinan, nabigyan naman sila ng special permit para sa mga dagdag na biyahe. Nasa isandaan at dalawampuro ang bumabiyahe sa ngayon.
Ngayon po, unang-una po, magandang umaga po. Ngayon may special permit na po kami ginagamit. Bale, napabigay lang sa amin, marami ho kaming bus, dito lang, lima lang. Marami kami sa baba.
At dahil nga dagsa mga turista ngayong holiday, hirap makabalik sa terminal sa kanilang schedule ang mga bus. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.